So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ulit ng maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, ipapakita ko sa inyo dito kung paano mag-edit ng video sa CapCut na walang watermark. So matagal-tagal din ako hindi nakagawa ng video, wala lang kasi akong maisip na content nung nakaraan, kaya ito naisipan ko na lang gawa ng video kung paano ako mag-edit ng video sa CapCut at i-share sa inyo kung paano na rin tanggalin yung watermark sa CapCut, kasi kung minsan may watermark pa rin eh. Kahit nag-i-edit tayo ng video, may watermark pa rin sa CapCut. So alam ko marami na nakakaalam nito guys, pero gawan ko pa rin siya ng tutorial para sa mga gusto mag-vlog at hindi pa alam na mag-edit sa CapCut, mag-edit ng video sa CapCut at tanggalin yung watermark sa CapCut. So hindi ko na siya patatanggalin guys. So i-press natin to yung application ng CapCut. Yan yung CapCut. So yan. Meron din dito mga ano dito, nakababa na dyan eh. Pero dito na muna ako sa new project. Yan ako dito sa new project. So ayan. So pili ka ng video dito kung alin yung gusto mo. So ito na lang yung pinili ko, yung ito, yung isa. Medyo malabo-labo nga lang to. Yan, press mo lang siya, yung 1. Tapos ano mo siya sa add. Ayan siya.
So hello guys.
So ayan ha. So dito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung volume nito para mawala yung boses. So ayan. I-scroll natin. Ayan, punta tayo dito sa volume. Yan, i-press natin yung volume. Tapos, yan, i-press natin ito. So ayan siya, oh. Ayan ako guys, oh. Di ba wala na siyang boses? Pero kung gusto mo siyang ibalik, pwede naman. Ito, ganyan lang siya. Pero i-ano ko muna. Kumbaga ito, ipakita ko muna sa inyo kung paano ko to gawa ng voice over. Kasi yan, wala siyang boses, di ba? Yan, punta tayo sa audio. Tapos ito, record. Punta tayo sa audio, tapos punta tayo sa record. Yan, yun yung record. For example, ito, gagamitan ko na siya ng voice over. Yan, mag-count muna siya ng 3. Press mo lang siya. So hello guys, welcome to my video for today. So ayan, diba nakagawa tayong voice over. So i-press natin ulit. Ngayon, i-press natin tong okay. So ito, i-ano natin.
Press mo lang siya. So hello guys, welcome to my video for today.
Ayun. Ayun na. Pero ang gagawin ko dyan, gawa ng wala akong ano, ibabalik ko lang siya, pinakita ko lang sa inyo paano gumawa ng voice over. Ngayon, ibalik natin. Punta rin tayo dito sa volume. Ibalik natin yung boses niya, yung boses ko dyan. 100 lang. Okay?
So hello guys.
So ayan, nagbalik na yung boses.
Lakas ng aircon.
So ngayon, kung paano naman ako mag-cut ng video. Or ipakita ko muna pala sa inyo kung paano maglagay ng texture nito, yung mga text. Ito, dito yung text niya. Gusto niyo yung add text, yan, meron. For example, yan, add text. Yun, mag-type ka. For example, Roger. Pangalan ko. Yan, okay. Pero kung ayaw mo, pwede mo lang siyang palitan. Pero tanggalin, kung gusto mo rin siyang tanggalin, yan, burahin mo lang siya. Meron din dito yung draw. O yan, for example, ito. Yan ko to, draw. For example, yan. Okay. O yan, di ba? So, kung gusto mo siya, kung gano'n lang kung mag-ano ng draw.
So hello guys.
Kung gusto mo na to, text template. O, pwede rin. Ayan o, meron dyan.
So hello guys.
Pero sa akin, ayan. So, ipapakita ko naman sa inyo, gano'n lang. Kung paano mag-cut. So, hindi to, ipakita ko sa inyo paano to i-cut. So, for example, yan. O, yan sa gitna.
Aircon.
O, tapos, ano ko ulit, press ko ulit sa gitna. Tapos ito, o, split. Tapos, kung paano burahin yung nasa gitna. Yan, press mo lang. O, yun. So, kung paano natanggalin yung watermark, may watermark siya, ito. Ayan o, di ba? Yan, para matanggal yan. So, ganyan mo lang siya. So, ganun lang yung kasimple guys, ha? Ngayon, kung sa animation naman, ito, for example, yan, animation. Yung pagpasok. Ito, meron dito, marami kayong pamimilian. For example, ito. O yan, o. O yan. O, gusto mo yan, yung umaapoy. O yan. Meron dyan. May in or out or combo. Pero punta na ako sa none. So ngayon, ida-download ko na siya. Kasi wala na yung ano. Kung paano nang siya i-download, punta ka dito sa export. Okay, punta tayo sa export. Ayan, ang bilis niya. Ang bilis, sabagay, kunti lang kasi ito eh. Yan, tinanggal ko na yun. Ayun. Magwa 100 na yan. Kunti na lang. Ayun, di ba? Oy, nag-ano pa siya sa TikTok. Pero done. Ngayon, balikan natin sa ano, kung paano tanggalin yung watermark niya. Gamitin natin itong crop and trim. Kakalimutan na, crop and trim. So ayan, i-press natin itong crop and trim.
Tagal nga lang mabukas. So, i-press natin ito. Yan. Ulitin ko ha. Crop. Tapos, crop and trim checker. Tapos, ito. Yung press natin to. Ito yung video na ginawa natin eh. O yan, di ba?
So hello guys.
Kung napapansin nyo yan, oh, may watermark pa na CapCut.
Medyo inaantok na lang ako.
So, ayan oh.
Kakantok na lang ngayon. Wala akong ginagawa.
Ayan.
Kaya ito.
Iganyan mo lang siya. So, ipindutin mo yung text para matanggal yun oh.
Video-video lang. Tapos kumain, video.
Yan. So, ganun lang kasimple guys ha. So, yan. Hintayin nyo lang. Nagda-download pa siya eh. Ganun lang kasimple ang gumawa ng ano. Kung paano mag-edit ng video na walang watermark. Ayun siya. Kasi nag 100 na. Punta tayo dito. So, ito na. Ito na nga. Yan o, wala na siyang watermark.
Medyo inaantok na lang ako.
So, yun. Ganun lang kasimple guys kung paano mag-edit ng video na walang watermark. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-video, mag-texture, voiceover, lahat yun. Pinakita ko lang para alam niyo kung paano mag-edit ng video dito at kung paano mag-download. So, ayan lang guys. Hanggang dyan lang yung video for today guys. Maraming salamat guys.